Ang dami!
Hello mga kapakners! Welcome back to our YouTube channel. It's Pakners Farm Vlog. Isang makabuluhang video na naman ang mapapanood nyo ngayon sapagkat makikita ninyo ang pagbisita namin sa isang free-range farm dito sa amin. Bukod kasi sa pinalilimlima naming itlog na Rhode Island Red Chicken, balak din naming mag-alaga ng mga edad 2 to 6 months old na.
Nakakatuwa.
Ito ay para kaunting panahon na lang ang gugugulin sa pag-aalaga ay mangingitlog na. Katulad na lang ng nakikita nyo sa video. Mayroon silang lugar ng paitlugan at ayon sa tagapagbantay o nag-aalaga nito ay nakakakolekta siya ng 2 hanggang 3 tray na itlog kada araw. Bukod sa pag-aalaga ng broilers ay pinasok ko na din ang pag-aalaga ng free-range chicken dahil gusto ko talagang ma-utilize ang aming bakanting lote. Kaya naman bumisita po kami sa farm na ito para bumili ng Rhode Island Red, Black Astralorp at Brown Decalb. Medyo may kamahalan nga lang talaga mga kapakners kapag ang binili nating Rhode Island Red or Brown Decalb ay around 3 to 6 months old na. Tulad ko, ako ay bumili ng dalawang Rhode Island Red, isang Black Astralorp at isang Brown Decalb, plus dalawang tandang. Dahil ang nabili namin ay 3 months old na, nag-range ng 620 pesos ang bawat isang manok. Kaya 3,720 ang binayaran ko sa 6 na manok na aming nabili. Kaunti lang po talaga ang aking binili kasi nakapagsimula na po akong magpalimlim ng binili kong 20 pieces fertile eggs. Mas makamumura po kasi kung magsisimula sa egg. 20 pesos po kasi ang presyo ng isang fertile egg dito sa amin. Anyways, meron na akong vlog about dito mga kapakners. Sana naman ay panoorin nyo.
Dahil sa nagsisimula pa lang ako mag-alaga ng Rhode Island Red, kaya kinailangan kong magtanong-tanong ng mga mahalagang bagay patungkol sa pag-aalaga ng free-range chicken. Inalam ko kung anong brand ng feeds ang kanilang ipinatutuka. At itinanong ko rin kay kuya kung anong uri ng feeds ang ipapatuka depende sa kanilang edad. Nalaman ko din na talagang mahalaga sa mga free-range chicken ang mapurga. Ito ay upang maiwasan ang pagkabansot, ang pamamaga ng mata, at syempre ang pagkakaroon ng sipon na kung saan nagiging dahilan ng kanilang maagang pamamayat at the same time ay ang pagkamatay. Nga pala mga kapakners, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-like ang aking YouTube channel at the same time ay i-hit ang notification bell para magiging updated ka sa mga susunod kong video. So paano mga kapakners? Hanggang sa muli!